Good morning, guys. Tingnan niyo to sa Sanderia. Sa sobrang pagmamahal ng sapatos na bigay ko, tingnan niyo naman, oh. Andito siya. Naka... <laughs> Wala siya dun sa higaan, tapos yung sapatos niya nandun sa unan. <laughs> Kalapit. <laughs> Oh. Atay. Nasa sahig humiga. Yung sapatos nandun sa unan. <laughs>
Imo.
Ayun, oh. Grabe yung pagmamahal mo dun sa sapatos mo.
Mm.
Sa pagmamahal dun sa sapatos siya yung wala dun sa higaan. Tapos yung sapatos niya andun sa unan. <laughs> Inilapit sa pagtulog yung sapatos niya. <laughs> Di baling siya mahirapan na paghiga basta yung sapatos. Ah, safe. <laughs>